Okay, good evening sa lahat, no? Sa mga old followers and true followers sa akin sa YouTube. Ito yung aking ipamimigay, guys. Mamimili ako sa mga old followers na nanonood. Sabi ko hindi ito bago ha, kasi ano ito eh, yung, I mean, ito yung nakayanan ko bago. Sabihin na although hindi ko siya bago, pero masasabi ko quality na sapatos, good balance, no? Ang mekaniko is manood ng sa aking mga vlogs, old or new na vlog ko, 1 hour, and then like and comment. At siyempre, ang ano nito is yung pag makaabot tayo ng 4,000 watch hours sa YouTube, hindi ko mamimili ako nito sa mga old followers and siyempre yung mga your choice subscribers, no, ito sapatos nito. So ang ano ko lang is kapag nakaabot na ng 4,000 watch hours sa YouTube, mamili ko talaga ng followers, solid followers sa aking YouTube, no? Makaabot tayo ng 4,000 watch hours. So please like and comment, subscribe, and siyempre to follow my YouTube para lagi kang updated. And maraming salamat sa mga nanonood at naka-upload sa vlogs na to. Araw to, so may upload ko to ngayon, so start. So, and God bless you sa lahat. Maraming maraming salamat. So thank you sa lahat at sa mga manonood. Thank you, thank you. And bye-bye. Salamat.